Good morning.
Oh, siya take video.
Okay, good morning. Shout out nga pala sa ating pong mga followers ha. May interview po tayo. Boss, taga rito ka ba?
Ah. Opo.
Ilang hektarya ang pag-aari mo dito?
Bakit po? Ay, ito. Ito lang po. Yung mga isang hektar lang po.
Wow, sana all. <laughs> Laki ha.
Oo.
Tapos yung baka kanino yan?
Sa akin yan, mga baka ko yan.
Baka mo yan?
Oo.
Harap ka dito, boss, para makita ka na.
Oo.
Ito po si Boss Micheal. At sinamahan ko po. Pupulot po kami ng busukol. Ano yon?
Ah, oo.
Kol, kol, kol.
Oo. Oo.
<laughs> Kol pala yon. So, samahan niyo po kami.
Oo.
Ayan, sige, tayo na.
Oh.
Laki pala ng pag-aari ni Boss Micheal dito eh.
An video ka na na ito ay.
Ha? Oo, sige.
Yung kuha nga pastor, yung supot ni Boss Micheal.
Ayo. Ayo.
Oh, daming farm ng madami siyang farm na kuan, busokol.
Parang wala.
Marami siyang alagang busokol eh. Sa Bicol, pinapatay namin yun kasi salot yung kuhol na yun sa palay.
Oo.
Dito pala ulam yan, sarap yan.
Sarap yan.
Samahan nyo kami. Titikman ko yung mga alaga nila dito.
Oh, tikman natin yung mga kwan. Yung mga busakol po dyan, pastor.
Mga alaga nilang busokol dyan. Dito magsinilas.
Pwede doon. Ibati na lang natin doon.
Ayan guys, tingnan nyo yung kukunin namin dyan na busokol. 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 Ano yun dito?
Oo, doon.
Ang lawak ng bukid na to ha. Bakit di nyo tinatamnan, boss?
No?
Di nyo tinatamnan?
Ah, yung mga kwan na nababagyo kasi, yung nagkwan ng tubig.
Ay!
Kaya, oo.
Umaapaw ang tubig dito.
Umaapaw ang tubig dito.
Hanggang dito.
Hanggang dito, oo.
Ha? Ah.
Kaya, kinuha namin kanina, yung nagsagipsip ng lupa, yun na po yung kanya.
Tapos, may mga ano pa oh, gulay.
Oh, maraming mga papait dyan, oh, mga, oo, oo.
Maraming paitan. Ano yan, paitan? Iba ko chinilas ko ah. Ayan, guys. May mga ano pa dito, gulay na pinapaitan.
Oh, yan, oh, mayan, oh, yan.
Ayan guys, oh. Oh, <laughs> mga Ilocano, sos.
Oh, masarap yan.
Halika, gusto ko lang kunin natin. Ay, oo nga, oh.
Oh, dami yan, mga
Kuhol, tawag nito. Ba't busokol ang tawag mo?
busokol sa Ilocano po.
Kuhol.
Ilocano po kami.
<laughs> Kuhol.
Ah, pastor. <laughs> Ilocano po kami.
Oo nga, kuhol. Ito yung crossbreed ng kuhol na black na original.
Opo.
Kaya mayroon na siyang brown kasi Amerika, ano yan, Pilipino-Amerikano, parang nagsiping sila. Crossbreed nga, yun. Yan.
Farm niya, farm.
Ito pala, ayan oh, ito yan.
Oo, to mga yan.
Oh, ay talaga. Noon sa Katagalugan, ito yung inuulam namin.
Mas marami pa daw.
Oh. Grabe. Ang dami pala dito. Guys, another experience. Mamulot ng busukol. Ay, kohol.
Ito, oh, mga ganito, Pastor, mga ganito.
Oh, dami oh.
Yan.
Ay, maliliit lang.
Oo, malalaki, mga malalaki, maliliit na. Masarap yan.
Oh, kita. Mamaya, haluan namin to ng ano.
Oh, oo.
Halo-halo natin dito.
Ang dami, oh.
May upo ako doon.
Oh.
Ay, ang dami oh. Ang dami oh.
Oh.
Maliliit oh.
Magpulot ka lang, oh. Ang dami, oh.
Ang dami.
Yan, oh.
Oh.
Yan mo dyan, oh, yan.
Oh. Ay, walang laman yun.
Walang laman yan.
Ang dami oh. Marami ba kumukuha nito dito?
Oo. Marami rin ito, Pastor.
Oh. Oh.